<clears throat> Yan, ito yung huli ng kabilang team. May malaki silang sherry. Isang barakuda. Isang catfish na maliit. Tapos isang bugaong. Tiger fish. Tapos ito yung sa team namin. Oh. Maraming barakuda. Marami ring sherry pero maliliit, hindi katulad sa kabila, ang laki. Pero marami. Good size na din. Tapos yung catfish, tinapon niya. Nakadalawang catfish na siya eh. Yan, malalaki din yung barakuda. Pero mas malalaki nung nakaraan. Ah, sherry.